Ako si Rod. May pangarap ako kaya ginagawa ko to. Kaya tara, samahan niyo ako.
Hi mga karod! Ngayong araw nga pala, labandero na naman ako. Tagal ko na nga hindi naglalaban ng mga kumot mga guys, kaya lalabahan ko na nga muna ito. Kung hindi ko pa nga siguro lalabahan to mga guys, mangangamoy sinigang na to. Charot! Ang tagal ko na nga hindi naglalaban ng mga kumot, halos isang buwan na yata. Nagwas na nga lang muna ako ngayon mga guys, kasi kumot lang naman yung lalaban ko. Madalang lang naman kami magwash mga guys, pero yung kuryente naman ay sobrang mura. Sobrang mura nga ng kuryente namin mga guys, maabot yata ng four thousand five hundred mahigit. Partida mga guys, nagtitipid pa kami niya sa kuryente. Pero kahit nga nagtitipid kami mga guys, lalo lumalaki yung bayad namin sa kuryente. I-comment nyo nga dyan sa baba mga guys kung magkano yung kuryente nyo, kasi nagtataka ako ba't ang mahal ng kuryente namin. Habang pinapaikot ko nga dito yung wash mga guys, nag-edit na ako ng video para pagba-voice over na lang mamaya. At habang nagbibideo nga ako dito mga guys, hindi maiwasan ni Mingming na magpakita sa vlog. Loko-loko talaga to si Mingming mga guys, tinutok pa niya yung puwit niya sa camera. At dahil nga tinutok ni Mingming yung puwit niya sa camera mga guys, dahil doon bigla akong nagutom. Charot! Bigla nga akong nagutom doon sa puwit ni Mingming mga guys, kaya kumuha na ako dito ng french fries dito sa freezer ni Mama. Di nga alam ni Mama to mga guys, kaya dahan-dahan akong kumuha ng fries dito. Dito nga si freezer ni Mama mga guys, meron din dito siomai, kasi yung kinikrave ko french fries. Kukunin ko din sana yung siomai dito mga guys, kasi naisip ko baka marakip ako ni Mama kasi maingay lutuin yung mga siomai. Charot! At pagkatapos ko nga kunin yung fries sa freezer mga guys, eh, kinuha ko naman dito itong kawali. At pagkatapos ko nga kunin yung kawali mga guys, eh, binuksan ko na itong gasol para makapagluto na rin. Sa mga time nga na to mga guys, kinakabahan ako baka magising si mama. Pag kasi nagising yan mga guys, sigurado ako siya lang uubos ng mga lulutuin ko. Charot! At pagkatapos nga mabuksan ng gasol mga guys, nagpainit na din ako dito ng mantika. At habang nagpapainit nga ako dito ng mantika mga guys, hindi talaga maiwasan ni Mingming na hindi siya magpakita sa camera. Parang gusto niya din yata matawagan ng charot dito sa barangay namin. Charot! At nang mainit na mainit na nga itong mantika dito mga guys, inilagay ko na din itong fries. Hirap na hirap pa nga ako maglagay ng fries dito sa kawali mga guys, kasi hinawakan ko tong camera. Pero nawa nga sa akin yung fries dito mga guys, kaya napalagay na siya dito sa kawali. Charot! Onting fries nga lang naman nilagay ko dito mga guys, kasi hindi ko na maubos yung ako lang mag-isa, maliban na lang kung nandito ka. Charot! Paglagay na paglagay ko nga ng fries dito mga guys, minakos-mekos ka na ito. Hindi ko nga yung mekos-mekos to mga guys, sigurado ako yung bibig ko yung magmekos-mekos ng dulok mamaya. Charot! At habang hinihintay ko nga madulok yung fries mga guys, kumuha na ako dito ng plato. Isang plato na nga lang ang natitira namin dito mga guys, kasi yung iba ay tinapon na ni mama sa labas. Charot! At nakalipas nga ng ilang minutong pagmamekos-mekos mga guys, ay medyo naluto na nga itong fries, kaya nilagay ko na dito sa plato. Medyo nahirapan nga ako magalis ng mga fries dito sa kawali mga guys, kasi pangipit lang yung gamit ko dito. Pero okay lang yun mga guys, kasi sabi nila kapag may tiyaga may fries. Charot! Iniba ko na nga yung kasabihan ngayon mga guys, kapag may tiyaga may fries na.
At nakalipas nga ng dalawang taon na paglikas ng mga fries dun sa kawali mga guys, ay buti na lang natapos ko na. Charot! At nakalipas nga ng dalawang taon na paglikas dun mga guys, kumuha na ako dito ng cheese para mabigyan na din ng flavor. Pagkuha ko nga nitong cheese flavor mga guys, ibinudburan ko na nga itong mga fries para din mamekos-mekos ka na sa tiyan ko mamaya. Charot! Medyo marami nga cheese na nalagay ko dito sa mga fries mga guys kasi mas masarap itong fries kung maraming cheese. Pero mas sasarap siguro itong mga fries na to kung may kasabay akong kakain dito. Kaso mga guys, hindi na ako umaasa pa na may makakasabay ako sa pagkain ng mga fries na to kasi loyal talaga ako sa crush ko. Charot! Hindi pa nga alam ng crush ko mga guys na crush ko siya, kaya sana malaman niya na na-crush ko siya para makrush back na niya ako. Charot! Kaya sa mga lalaki na nanonood dyan mga guys, bigyan niyo naman ako ng tip para malaman na ng crush ko na crush ko siya. Charot! At pagkatapos ko nga magluto mga guys, itinago ko na dito yung fries para hindi na makita ni mama. Ay hindi ko pala tinago, binalik ko dito sa freezer para hindi makita ni mama at para din wala siya makitang ebidensya. Charot! Hindi ko na nga sana ipopost na mga guys kasi sigurado ako mapapanood ni mama itong video na to. Pagkatapos ko naman binalik yung fries dun sa freezer mga guys, kumain ako dito kasi nagagalit na yung mga alaga ko sa tiyan. Charot! Habang kumakain nga ako dito ng fries mga guys, may nagpapa-shoutout pala sa akin. Special shoutout nga pala kay Jan Jan Gagi at pati na din kay Cutie Jade. Ayun lang mga guys, bye bye!